Oh, ano nangyari sa buhay mo?
Ito sir, pinapanganak na ako.
Stiff neck.
Oo.
Hindi mo umangat.
Hindi ko maano-ano kasi hindi ko mahirap ako gano'n, masakit. Matagal na.
Oh, lingo ka doon, lingo. Lingo. Mahilig ka siguro sa mga pares.
Paris, dati po.
Oo. Oh, pares yung hilig dyan.
Kaya hindi na namin kayo naabutan.
Ah, oo. Kaya, hilot natin yung likuran niya sa loob. Paano ka matulog?
Kaya minsan tagilid eh.
Tagilid ka?
Oo, minsan nakatihaya.
Pagtiyaya, kumukuha ka. Ito na mahilot.
Ito sumasakit dito ko pag
Ito naman ang hilutin natin yan.
oo, sumasakit dito kapag nakatihaya ko minsan.
Oh. O ngayon, masakit.
Pero minsan hindi na.
Oh, hindi na.
Hindi na gaano.
Ito yung hilutin natin yan. Kasi yan, konektado yan sa pagkain mo.
Oo.
Nakita mo ugat?
Oo.
Oh, yan siya, konektado yan. Ayan mo siya, mag-develop siya. Kasi ang sibo, dandahan niya naalis eh. Niya doon sa bunsiting, kay ganunin ka man.
Oo, kaya hindi ako nagpa-bonesetting.
Oo, punta ka doon.
Hindi ako nagpapano kasi
Wala mang hilot doon.
oo.
Pagdating mo doon, ganunin ka agad yan. Na.
Kasi muntik na ako mahimatay, hindi natakot na ako, mas lalo pang umano.
Oh, ganun. Oh. Malala yan kasi yung sakit mo. Bunsitir sila. Atunog, atunog. Hindi ka dadaan sa hilot doon. Tapos dito siya dadaan. Sa dibdib mo. Dito. May kwan ako eh. Sundin ang mga ugat. Yan. Ito masakit? Hindi.
Masakit.
Oh, ganyan. Dito mo siya. Dito ang ugat dadaan.
Hmm.
Tapos dito.
Hmm.
Yan. Hanggang singit.
Hmm.
Sakit no? Singit mo no?
Oo.
Oh. <laughs> Alam ko no? Alam ko trabaho ko. Yan. Paghilot niya. Para luluwag. Ito siya. Para to sa ugat dito.
Hmm.
Yan. Para pag lumunok ka, luluwag. Hindi na masakit.
Oo, kasi dati nung una pa lang, parang yung ugat parang gumaganon siya rito, humaharang.
Oh, gumaganon. Kaya lunok ka. Kakain kang matiga. <laughs> Masakit.
Oo.
Oh. Kaya sundan ng tubig, no?
Oo.
Ito yan ang hilot. Dito. Ano? Di man to tunog-tunog. Hilot mo to. Pero mabisa to. Masakit nga lang.
Buti nga nagtingin-tingin ako sa Facebook, eh. Kasi matagal na talaga yung ano ko, eh.
2 months na to eh. May asawa ka na?
Mm.
Wala.
Wala pa.
Oh! Matanda ka na, walang asawa.
Wala na, puro hiwalay.
Puro hiwalay.
Mm.
Bakit inaambon mo nung kita?
Ay, hindi naman gano'n.
Ano bang probinsya mo?
Ah, Leyte.
Ah, Bisaya.
Hmm.
Bisaya ka?
Waray.
Waray ka. Ah, boleh, manghapon lang kita kung waray.
Opo. Hindi naman ako dun ano, magulang ko lang ang ano.
Na,
Dito talaga ako pinanganak sa Leyte.
mani, di ba, ang magulang mo, madakdak siguro sa mga asawa mo.
Ah, hindi, hindi.
Magulang.
Ah, nakasawa, may mga anak ka.
Ang ano, ang ano ko lang yung ano, ano, mahilig sa ibang lalaki.
Ah, bullshit yan. Tapon mo yan pag ganyan. Anong nag-abroad ka siguro, nangiring-kiring yun.
Oo, mahilig mangaliwa eh. Nahuhuli ko lagi eh.
Oo, nung nag-abroad ka, nangiring-kiring. Ngayon, ikaw naman doon sa abroad, di ka makakonsentrate. Init ang ulo mo. Di ba?
Oo.
Nahuli mo nung pag-uwi, hindi ka nagsabi uwi ka, no?
Hindi pa nung ano, pareho kaming abroad, nahuli ko sa ano, account niya.
Message, message, love, love.
Hindi niya alam na nag-ano ko sa account niya, nagsanib ako, hindi ko pa nabasa.
Oo. Oo. Kachat-chat niya laki.
Oo.
Nakita daw sila.
Oo, tapos sa chatroom nahuli ko rin.
Ah, wala na.
Gumawa ko ibang account, pinasok ko yung chatroom, ayun nabasa ko lahat ng ano nila.
Ah, wala. Tapon mo yan pag ganyan. Maraming babae. Diba?
Ah.
Maraming.
Eh, ganun pala.
Kasama ko nga, ang edad niya, mag 50 na kami.
Hmm.
Hanggang ngayon, wala pa siyang asawa. Pero nung araw, grabe mambuso yon.
Hmm.
Nagtaka ako. Grabe nung araw, pre, malakas ka mambuso. Ngayon, wala ka pang asawa. Oo nga eh.
Mm.
Wala nagkagusto. Sumaruisip. Hindi na ako mag-asawa, pre. 40, 50 na ako. Ah, 60 years old na. Nag-asawa pa. Ay, sus Mario, mahina ka talaga.
Oo.
Malakas ka lang mambuso, mahina ka sa diskarte. Di ba? Ang babae, diskartehan mo lang yan.
Ah.
Wala yan sa edad.
Oo.
Kahit 50 nga, pwede pa mangligaw.
Ah.
Ako, kung wala lang akong asawa, hindi ako makaligaw.
Ah.
Maraming babae. Kaso ayaw ko. Ayaw ko sirain ang pamilya ko.
Oh, siyempre sa
Tapos ayaw ko rin, ano, tawag nito, yung palipat-lipat ng babae ba?
Mm.
Mahirap. Ayaw ko palipat-lipat. Kaya oh, tama na yung ganito. Pareho lang yan.
Ito kasi ulo niya ang hirap niya ano pag sumakit.
Ito ganun mo, bro. Gumaan pakiramdam mo, no? Magkaroon ng fracture yan na.
Ito, pwede ka pala dito eh.
Wala kayo.
Ha? Magtatawag na naman ako.
Huwag na siyang pakainin ng mga sibo.
Oo.
Kalimutan mo ng sinilas, oh.
Mhm.
<laughs> Pag mahilod ng singit, makalimutan mo. <laughs>
Salamat po.
Ah, thank you. Ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan ang sarap po.
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Gustong-gusto niya eh.
Oo. Senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa nga sa
Sabi niya, matagal kang hanapin, master, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.